Hello mga mamshi! So ngayon gagawa tayo ng ice candy with mango flavor. So we have evaporada, condense, ice candy plastic, strainer, funnel, measuring cup, ladle, and mango. Of course, we also have cornstarch and the deep frying pan. So now, hahatiin ko na po ang ating mangga para makapagsimula na tayo at ma-prepare ko na po lahat ng mga gagamitin natin sa paggawa ng ice candy. So ayan mga mamshi, marami-rami na po ang aking nagawa. So ngayon kailangan na po nating i-ready ang ating deep frying pan. And maglagay po tayo ng 1 cup ng cornstarch. Maglagay tayo ng 10 cup of water. Haluin lang po natin ito ng mabuti para siguradong wala pong namumuo na cornstarch. <laughs> And then after that, isalang lang po natin ito ng mga 15 minutes para po medyo mag-sticky ng konti ang ating tubig. So ayan, ngayon salain na po natin ang ating tubig para po siguradong wala pong mga namumuo na mga cornstarch na mahahalo sa ating ice candy. So medyo mainit mga mamshi, be careful po. And ayan, so pwede na po natin ngayon ilagay ang ating condense and then ang ating evaporada. Ayan. So excited na ako na matapos ang aking ice candy at matikman ang aking mga Junakis na makukulit. Ayan, ready na sila kanina pa. So ayan ang aking evaporada with the help of my husband. So ayan, haluin lang po natin ng mabuti. Wow, ang sarap-sarap niya na tingnan. So ngayon ilagay na natin ang ating mango para mas lumasa ang ating ice candy. So haluin lang ng mabuti. Then tiyanan, ready na tayo magbalot. So mga mamshi, be careful lang po dahil medyo mainit-init pa po nang inilagay ko ang aking ice candy dito sa kanyang ice candy plastic. So eto na nga, malapit na po akong matapos. Ito na ang aking finished product. Ayan, thank you for watching. For more video, please subscribe.